O ano? Bakit parang natuka ka ng ahas? Do you really believe na habang panahon ninyo akong maloloko?
Fina, kung ano man ang nakita mo o nadinig, baliktad sa iniisip mo. Wala kaming relasyon ni Titas.
Isang bata, ipinagbuntis at ipinanganak, na ang ama't inay casual acquaintances lamang. Hindi nag-iibigan. Hindi nagmamahalan. <laughs> Come on, Rodel. Tell it to the Marines. Don't tell me you're... O ikaw ang pinwersa niya habang ikaw ay lasing. <laughs> Magandang kwento yan. Pag-aagawan niya ng mga producers sa pelikula.
Quit the sarcasm. Lalo tayong hindi magkakaintindihan pag ganyan.
Bakit? Nung tinraidor mo ba ako, inisip mong maintindihan kita?
Hindi kita tinraidor. Siguro pareho rin ang ilihim mo sa akin na hindi ka na magkakaanak. Inisip ko itong pinakamabuting paraan.
Ang magkaroon ka ng kirida para mabigyan ka ng bagay na hindi ko kayang ipagkaloob sa'yo. Inaamin ko, Rodel. Naglihim ako sa'yo. O sabihin na natin nagsinungaling ako. Dahil wala akong garantiyang tatanggapin mo ang kapansanan ko. Pero nangako ka sa akin, remember? Sabi mo that was okay. Na ako ang baby mo. And that was enough.
Dahil nga iniisip mo kirida ko ang ina ng bata. Wala kaming kaugnayan. Isa siyang a baby maker. It was all for a fee.
Ipinagpalit mo ako sa isang...
Hindi kita pinagpalit. Inisip ko rin na baka lalong tumibay ang ating pagsasama kung may palalakihan tayong bata. Pag-aaralin. Paglalaruan. Fina, please.
Don't touch me! Nandidiri ako sa'yo. Pumili ka. Sino sa ating dalawang matutulog sa guest room? I cannot share the same bed with you. You make me feel so dirty.
Fina! Fina, buksan mo ito! Fina! Fina! Buksan mo itong pinto!
Ikaw, huwag ka magpakita sa akin!
Fina! Fina, buksan mo!
May appointment siya. Nine o'clock, nandito na yan.
Oh, Ellen. Ginagabi ka yata ah. O, paano, Louie? Mauna na muna ako.
Sige, pare.
Ellen?
Salamat, Rolly. Naistorbo ba kita?
Hindi, hindi. Tapos na trabaho ko. May problema ba? Nabasa ko na nga ito eh. Tatawagan na nga sana kita eh.
Bakit sila ganyan, Louie? Sinasabi nila dyan, disgrasyada ako, iniwan mo ko, may kabit ka daw, kinalkal na nilang lahat ng baho natin.
Ellen, ganyan talaga ang mga dyaryo. Dapat tibayan natin ang loob natin dahil baka marami pa lumabas.
Sinisiraan nila tayo para magmukhang mabango ang tatong yon, ganun ba? Kung ganyan ang labanan, anong gagawin natin?
Ellen, kahit na ano pa lumabas dyan, lalabas din ang totoo, ang buong katotohanan. Huwag na huwag kang mawala ng pag-asa.
Pag-asa? Kung aasa tayo ng aasa, anong mangyayari? Louie, Louie, tulungan mo ako. Ayoko matalo. Hindi ko kaya ang ganitong laban. Ang maruming laban gaya nito, pero lalaban ako!
Laban natin ito, Ellen. Hindi kita pababayaan. Okay?
Pakiramdam ko, ako na lang nag-iisa sa buong mundo. Wala akong ibang mapuntahang tao.
Nandito ako. Ellen, mahal kita. Mahal kita, Ellen.
Mahal din kita, Louie.
Alam ko na kung sinong magiging ama ng apo ng mami mo.
Sino?
Si Dodi.
<laughs> Diyos ko, ano ba namang intriga yan?
Hindi intriga. Matagal ko nang nahalata na may gusto sa'yo si Dodi. Hindi nga lang ako sure kaya hindi ko masabi.
Well, too bad because I don't like him. At saka itigil mo na yung kakaabogado mo kay Dodi Ramones. After all, sinabi mo nga, ang dapat nating pakasalan lalaki, yung makapagbibigay ng buhay na ganito. Malaking bahay, lahat. Ikaw naman, nagbibiro lang ako. Tara!
Oh, basta ako. Pag nalaman kong may girlfriend ang asawa ko, ipinagagawa ko agad ang bahay ko. And I don't care kung milyon ang magastos niya. Huwag lang maubos ang pera niya sa girlfriend niya.
Is she your relative, Connie?
Oh no, she's Laura's friend, si Ronnie.
Hi.
Iha, Assumptionista ka rin ba katulad ni Laura?
Maganda, ah.
Ay.
No, Tita, she's an Atenista. Uh, she's taking up international studies.
Aba, good school ah. Alam mo, that Ateneo, one of my boys is also an Atenista.
Saan ka ba nakatira?
Ay.
Malapit lang dito?
Tita, she lives in Corinthian Gardens.
Corinthian?
Corinthian.
Do you know the Buena Vista?
Eh, ano naman ang business ng parents mo?
Ah, bagoong business ho.
Bagoong?
Grabe naman.
What?
Sige ho, alis na ho ako kasi may lakad pa ako eh.
Uh, excuse us. Ronnie.
Bakit ka nagsinungaling? Ano bang drama yan?
Ayokong mapahiya ka.
So kinahiya mo ako, ganun.
I just don't want you to feel out of place.
Ah, hindi pala ako bagay sa lugar na to. Don't worry, aalis na ako.
Alam mo naman lahat ng negosyo. Okay yan.
Teka, teka, sandali.